Karon dal, mag-abre ta mag-unboxing Flex ko lang sa inyo kung sa say solo da Sala na kay solo da wa jud ko kalibutan ni dal. Abre ra kag tan. Abre ra ko. Nang abre ra ko. Pakiti dire og akwa ba ni. Para git ni tay, gutay sudad dire dai. Hala dol, kuan lagi dol borot-borot lagi. Ah, tambal lagi. Ay lami ni pabuton dolo. Ah, di sana, bapak, pengen, bapak, makanya, mana ada yang nangis. Sekarang, pejabat, experience, oke, ngonanito, ke experience, kalau mau orderan, pokoknya, tapi, April, aku, katong, tenawang, aku, saya, suruh, tani, kalah, ndak, ini, eh, eh, naik, tani, kalah, Ay, prima ay do'n. Mga lotion. ala. Oh, ala, bubuyog dolo o, bubuyog. Kiri do'n, abugado dolo o, abugado. Abugad. Ay, kiri po do'n, abugado do'n. Kanya, kiri ay, may pina do'n. Kaya na ay, pakaping karamilo. Ato, din yung abrihan. So, Kula yun, atong kaon sa ni. Na, minakong mimingok. Ako na! Ni ah. Gusto niya? Kamatiyo na. Oh, kamatiyo mo kung diyan ni. Nakiri siya dol. Pamparelax. Kanang babol sa pamparelax kay dagko man na para nas mga dagkong problema. Kay Pasko naman ron, magpabuto ta. Hmm. Dili dagko na nga babol para sa mga dagko problema pa wala sa stress mana? na. Hmm. Buto na to, do Dol. Adol. Hmm. Na. Ya, Pak Jun. Ala. Ala. Hindi nga awas gulang na pabuto. Kini day siya, Dol. Hmm. Mustilas. Mustila. Mustila. mo ni Mustila? Para pambibi. Pambibi de ni Dol. Para de ni kay Dodong Matio kay Dudong Mateo ba na kiridol mustilas si gyapon para Japanese iya ha mao gyapon ra -yapon dol marka mga krima yeah. dayon kiri, sa iya ha ridol pakapin ni yeah, kay di pa man siya makakaon dito makaon ni nga idol ni nga idol oh, dol Kinidol, ulog-ulog ning dulce ha dol. Arong sige, add to ka palit si eh, sa ila ha. Kaya na ipakapin dulce. Kaya na ipakapin. Parihan ni Diyas ato ang mapalita. dayong ang sukli dulsi, buang yon E katong dulsi, tagmamiso man, sukli ni mo dos. Dos, dalawa pong piso. Dwa ka piso po danga, -gabok na nga. Dwa pong ng dulce. Maripon ni mo tong dosi mo potong ipunon. Kay mo potong ibayad og mo palit ka sila ha. Kada <laughs> ba mindset lang, balos-balos. Mm, thank you for watching, doll.